Anong ginawa mo kay nanay?
Wala. Ah!
Taga saan lugar ka? Taga saan lugar ka?
Ah!
Ha?
Ah!
Mahihirapan kita pag di ka sumagot. Taga saan lugar ka? Anong dahilan mo? Ba't ginanyan mo si nanay?
Ah!
Sagot. Anong dahilan mo? Ba't ginanyan mo si nanay?
Ah!
Anong dahilan mo? Ba't ginanyan mo si nanay? Sumagot ka, matigas ka. Anong ginawa mo kay nanay?
Galit lang po.
Nagagalit ka.
Opo.
Anong kinagagalit mo? Mas alalayan mo nga. Pahawak ko na lang yan, cellphone. Anong kinagagalit mo kay nanay? Sagot. Anong kinagagalit mo kay nanay? Ba't mo ginanyan siya, ginanyan? Ba't mo ginanyan yan? Sagot. Anong ginawa mo kay nanay? Sagot.
Lagyan po.
Anong ginawa mo kay nanay?
Ah!
Anong ginawa mo kay nanay?
Wala po.
Anong kinagagalit mo?
Oh, lagi niyo
Ha? Ano?
ko kasi pinagtatanggal yung
Ano? Alin?
pamangkin niya po eh.
Pamangkin niya. Oo.
Opo. Ah! Aray, tama na po.
Tama na?
Opo.
Eh, hindi mo nga siya tigilan eh. Paano tama na?
Hindi po. Tigilan na po.
Ha?
Tigilan na po.
Ilang buwan na yan, Nay?
Magtatatlong linggo po.
Magtatatlong linggo. Ano ginamit mo dyan?
Opo. Wala po, pinabulong ko lang po.
Pinabulong.
Sa hangin po. Opo.
Totoo, ano yan? Ikaw dyan, makukulam ka?
Oh, hindi po.
O, paano nangyari na nagkaroon ng ganyan si nanay?
Oh,
Ha?
naghihilot lang po ako eh. Ay, hindi ko naman.
Naghihilot? Ah, maghihilot ka.
Oo, opo, opo. Opo.
Manggagamot ka rin?
Opo.
Matindi kang manggagamot ah. Ha?
Opo.
Ba't pinahirapan mo yan?
Hindi na po.
Buhatin niyo, tapos tanggalin yung upuan.
Napag-utusan lang po ako eh. Hindi ko naman pa talaga gawa yan. Ah!
Lalo kita pahirapan pag di mo tinanggal yan.
Tanggalin na po!
Ha?
Tanggalin ko na po.
Tatanggalin mo ha.
Opo.
Huwag mo na pahirapan to ha.
Hindi na po. Hindi na po.
Yung totoo, anong kinagagalit mo rito?
Hindi po ako, napag-utusan lang po ako eh.
Ha?
Ah! Yun nga po eh.
Anong ginawa mo rito?
Yun nga po.
Ha?
Yun nga lang po.
Dahil lang sa galit mo?
Opo, yun lang.
Ha?
Opo.
Namimerwisyo ka ng tao?
Oh, hindi po.
Pinerwisyo mo eh.
Eh, napag-utusan lang po ako.
Sino nagutos sa'yo?
Pumunta po dito.
Sino?
Babae, babae po.
Anong itsura?
Tama na.
Kano-ano niya?
Ah!
Kano-ano niya?
Kamag-anak po.
Kamag-anak.
Opo.
Anong ano? Bakit ano? Bakit siya ginanyan? Pakalala ito, baka masipa si nanay.
Yun nga daw po eh. Dahil lang po sa pamangkin.
Dahil sa pamangkin.
Opo, tsaka kailangan yung mga nandun sa loob nila daw sabi niyo.
Ha?
Yun lang po.
Dito nakatira sa compound? Ha?
Opo, dito po.
Dito? Ano lumapit sa'yo?
Opo.
Babae, lalaki?
Ah, babae po.
Babae.
Opo.
Ano daw motibo niya? Ba't niya pinagawa?
Yun nga po, pinakikialam po lahat.
Ha?
Yun lang po.
Pinapapatay ba to si nanay?
Ah, hindi po.
Ha?
Hindi po.
Para ano? Para ano yung ginawa niyo rito? Para ano daw yung pinagawa niyo rito?
Bibigyan ng leksyon.
Ha? Bibigyan ng leksyon.
Opo. Opo.
Tatanggalin mo to ngayon ha.
Opo.
Siguraduhin mo ha.
Opo.
Sigurado.
Opo.
Hindi mo na babalikan to.
Hindi na po. Hindi na po, opo.
Sigurado ka ha.
Hindi na.
Hindi mo ba alam na ano? Hindi mo ba alam na sobrang hirap na nitong ano?
Ah! Hindi po eh.
Ha? Hindi kasi kayo gawa lang kayo ng gawa ha.
Ah! Opo.
Titigilan to ha.
Ah, opo. Opo. Salamat.
Tatanggalin to ha.
Titigilan ko na rin po. Pangako. Ah! Ah!
Tatanggalin ha.
Opo.
Sigurado.
Opo.
Huwag na babalikan ha.
Opo.
Oh, danda ka tumayo dyan.
Ah!
Tanggalin mo to.
Ah!
Kunin niyo upuan. Umupo ka.
Ah! Ah!
Tumayo ka. Tayo mo, tayo mo. Tayo. Umupo ka, umupo. Umupo.
Ah!
Tanggalin mo na sa dyan. Tanggalin mo yan. Dalawang kamay.
Ah!
Tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo, tanggalin mo. Napakasalbahe mo, ha? Magkano binayad sa'yo niyan? Nagpagawa niyan. Magkano binayad sa'yo nagpagawa niyan?
Nakapito na po siya eh.
Nakapitong pagawa na sa'yo.
Opo.
O, tanggalin. Ang laki ng galit.
Ah.
Taga dito sa inyo, ha? Kamag-anak niyo raw. Tanggalin mo yan.
Ah.
Taga rito ka rin na manghihilot. Taga saan lugar ka?
Hindi po. Malayo po.
Malayo ka?
Opo.
Probinsya?
Hindi po.
Taga saan ka? Taga Quiapo? Taga ano? Taga saan ka? Taga Cavite ka rin?
Opo.
Saan dito? Marindon, Marigondon, Ternate, Imus. Saan? Naic?
Doon po.
Saan?
Naic po.
Naic. Ah, malapit ka lang dito. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo, tanggalin mo pa.
Ano po? Okay na po.
Hindi mo na babalikan yan ha.
Hindi na po.
Sigurado.
Opo.
Huwag na huwag ka nang babalik ha.
Opo.
Pag bumalik sa'yo nagpagawa niya, sabihin mo na huli ka na ha.
Yeah. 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 Uy.
Mm.
Uy, tama na. Saan?
Siyempre, Mm.
Tulog ka?
Mm.
Saan ka galing? <laughs> Tingnan ang tubig.
Dito kanina nakaupo lang ako, di ba?